Ay nako, Diyos ko po. Kanina pa ako nandirito. Ano ba lugar to? Parang wala akong masakyan. Kailangan ko dumilihensya ng pera. Hold on. Ito mukhang mababait naman tong dalawang mga tropa natin. Okay. Hello, good evening. Boss, mga good evening, boss.
Bakit po?
Ang pangalan mo?
Ay, oh, Burnok po.
What's your name?
Burnok.
Hi, Burnok.
Bornok.
Peace bomb. I'm Tito John John. What's your name?
Mateo po.
Mateo. Mateo. Peace bomb. Hi. Pwede ko ba kayong kantahan dalawa?
Okay lang po. Ano, libre po ba yan?
Ha?
Libre po ba yan?
Tanong ka pa. Ang music, para sa lahat yan. Oh, yan. Oh.
Ano, para saan po yung video?
Ang video na to is, marami nang yumayaman sa mga social media content ngayon. So gusto ko lang kakantahan ko kayo, share ko yung aking golden voice. Okay lang ba sa inyo?
Okay lang po yan. Okay lang po.
Yan ah, para nakikita kayong dalawa.
Opo.
Sige. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. Okay, maganda ba? Maganda?
Ang ganda ko.
You were more than a dream. I could reach out and touch you, girl. That was long ago. Thank you. Thank you. Okay? Okay.
Ah, magaling.
Talaga, pwede. Okay pala 20.
Ah, ba't magbebenta? Wala kaming pera ko. Hindi namin alam na.
Sandali lang. Sandali, kinantahan ko na kayo eh.
Rumaraket ka lang po yata eh.
Kasama yun sa buhay.
Hindi kasama yun.
Kasama yun. Wala akong pamasahe. 20, kumanta na ako eh.
Walang sinabing ganun kuya.
Kumanta na. Ay, ikaw, bigyan mo ng 20.
Wala ko eh.
Wala naman. Mukhang ang yaman-yaman mo. Mukha kang Arabo sa Dubai. Mukha kang mayaman. Sige na. Bigyan mo na ako.
Mga buraot
Wala kuya. Hindi, wag mo bibigyan ng Hindi.
Bigyan niyo ako.
Ano natin to?
Akin na yan. Akin na yan. <laughs> Wag! Wag! Ah!